What's good, YouTube? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Manuel Valenzuela. For today's video, pag-usapan po natin ang Mass Etiquette, mga do's and don't kapag po tayo ay uma-attend ng misa. Mass Etiquette number one, fasting. So bawal po kumain kapag po tayo ay pupunta po ng misa. So case-to-case basis pa rin po ito kapag doon po sa may mga taong may sakit, sa may mga matatanda, sa may mga taong nagmi-maintenance po, ay excuse po sila. Pero po tayo sa mga walang sakit, sa masisigla, pwede po nating uh, gawin or kaugaliin na huwag kumain bago pumunta ng misa. So ano lamang po po yung pwede? Water lamang po, tubig lang po yung allowed. Mass Etiquette number two, come early. So pumunta po tayo ng simbahan ng maaga, ten to fifteen minutes before, bago mag-umpisa po ang uh, misa. Bakit po? So kailangan po natin sa ten to fifteen minutes, eh, kailangan po natin uh, mag-meditate. So suriin po natin yung ating uh, nagawang kasalanan, examine our conscience. So mahalaga po yung mag-meditate sa mga pangyayari po sa ating buhay, sa mga nakaraang araw, nakaraang linggo. So kailangan po nating mag-meditate, importante po yan. O kaya naman, kailangan din po natin magdasal. Etiquette number three, bawal pong kumain, do not eat. Bawal pong kumain sa loob ng simbahan. So sa ating mga anak, pwede po natin silang disiplinahin na bawal pong kumain sa loob ng simbahan. Kaya nga po meron po dyan yung uh, banal na Eukaristiya, yun po yung ating kakainin. So kailangan po natin disiplinahin ang ating mga anak, ang ating mga masarili, uh, bawal po talagang kumain at higit sa lahat, bawal magkalat sa loob ng simbahan. Mass Etiquette number four, dress properly. So kailangan po nating magbihis ng uh, naaayon po. So yan, ang pupuntahan po natin ay simbahan. So wag po tayong uh, pumunta ng nakatsinelas, ng nakashort, ng napaka, wala, walang sleeve yung damit po natin. So ito lamang po ay nagpapakita ng ating pagmamahal at uh, respeto sa Diyos. So alalahanin po natin, magkaiba po yung fashion sa decency. So kailangan po nating uh, magbihis ng nararapat po. So hindi po party yung pupuntahan natin. Kaya nga po pagsabihan po natin o disiplinahin natin ang ating sarili kung tama pa ba yung dress code na sinusuot natin kapag tayo ay umaattend ng misa. So again, ang pagbihis po ng naaayon ay sumisimbolo sa pagrespeto po sa, sa Diyos. So magkaiba po ang fashion at decency. So huwag magtsinelas, huwag mag-short, at higit sa lahat, huwag magsuot ng mga sexy.
Mass etiquette number five, no phone. So marami po ang guilty dito po. So pag, sa pagsimba po, kailangan po nating, uh, hindi, wala na po pong nagsasabi na bawal magdala. Pero ang, ang ibig ko pong sabihin dito ay kailangan po nating uh, patayin muna yung ating phone at o kaya is silent mode. Nang sa ganun po ay hindi po natin, hindi po tayo makaistorbo uh, kapag po yung misa ay nag-start na. At higit po sa lahat, bawal pong tumingin-tingin sa ating cellphone, mag-scroll sa Facebook, sa mga social media platform. So yun po, kailangan po yung ating atensyon ay nakatuon lamang po sa Panginoon, sa ating Diyos. Mass etiquette number six, genuflect. So ano po ba yung genuflect? So ang genuflect po ay pagluhod uh, sa may tabernakulo. So kailangan po natin magbigay pugay bago po tayo umupo sa ating upuan. Mass etiquette number seven, fully and active participation. So kailangan po natin mag-participate sa misa. Kailangan po nating uh, kumanta, mag-respond or tumugon. At higit sa lahat, kailangan po nating makinig, especially po sa salita ng Diyos, kapag ito po ay ipinapahayag na or binabasa. At kailangan din po natin makinig sa homilya ng pari. At higit po sa lahat, kailangan din po nating magdasal. Mass etiquette number eight, respect others. So kailangan po nating uh, respetuhin yung mga taong nasa linya, or kailangan din po nating kapag communion na, uh, magbigay daan po tayo sa mga sa mga nauna sa atin. So kailangan pa rin po disiplinahin po natin ang ating sarili pagdating po sa mga pila, ganyan. Mass etiquette number nine, be still. So in other words, kalma at saka silence lang po tayo. So kailangan po nating uh, i-enjoy lamang ang moment, i-feel po natin yung presensya ng Diyos. So higit po sa lahat, kailangan din po natin maging grateful. Maging magpasalamat po tayo, alalahanin po natin yung mga grasyang dumating sa buhay natin na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. So maging kalmado lamang po tayo at silence po talaga yung importante. Dahil po doon sa silence, doon po natin nakikita, maririnig yung presensya ng Diyos. Mass etiquette number ten, don't be in a hurry. So sa madali pong sabi, huwag po tayong uh, magmadaling lumabas. Ganyan. Huwag po tayong magtulakan. Kalmado lamang po sa paglabas ng simbahan. So muli, ito po ang Mass etiquette. I hope makatulong po ito sa atin. Bilang isang Katolikong Kristiyano, so kailangan po nating palalahanan ang ating mga sarili. Be responsible enough dahil ang totoong Kristiyano po ay marunong makinig, marunong sumunod. Again, maraming maraming salamat po and God bless us all.